Ilang sandali na lamang, papatak na ang alas dos ng madaling araw. Ngunit ang dalagitang si Potensyana, gising na gising ang diwa. Sumuko na ang liwanag sa Petromax na nakapatong sa misitang tabi ng kanyang katre. Ngunit sumisingit sa bawat maliliit na butas ng dingding na sawali ang liwanag na galing sa bilog na buwan. Tila ba maging ito, hindi magawang magtago sa makakapal na ulap, hindi makali sa hindi alam na dahilan. Kaipalay, ganun din ang nararamdaman ng dalagitang nagsawa na rin sa pagbiling sa banig na kanyang kinahihimlayan. Ang huli ang sumuko. Bumangon ito sa pagkakahiga. Maingat ang mga hakbang palabas ng silid. Tuloy-tuloy sa kusina at kumuha ng tubig sa tapayan. Uminom. Naulingan pa niya ang pagkaramot ng mga kuko ni Batek sa pinto. Litong binuksan ni Potensyana ang pinto ng kanilang kusina. Bumuglaw sa kanya ang alagang nakaupo sa tabi. Kumakawag ang buntot. Tila may isip na luminga ito sa isang direksyon sa labas ng bahay. Nang sinundan naman ng dalagita ng tingin, sa labas ng bakuran, nakita niya roon si Dante. Nakatalikod, panay ang pagsuyod sa paligid. Ilang linggo na itong nagbabantay sa labas ng bahay nila, sapagkat mula ng pagtangkaan ng kanyang ama, lalong dumami ang mga dayong halimaw sa kanilang bayan. Inabot ni Potensyana ang alampay na nakasampay sa pako malapit sa pinto. Binalabal sa katawan bago lumabas. Alam niyang himbing na ang kanyang mga magulang, kaya malakas ang loob niyang tumalili sa kanilang tahanan. Mandi naramdaman ang kanyang presensya, nilinga siya saglit ni Dante. Lumabas naman ng bakuran ang dalagita, kinipkip ang makapal na alampay sa dibdib, sapagkat malamig ang hanging amihan ngayon. Isang linggo na lang kasi, magde-Disyembre na. Kailan ka papalitan ni Lino? Umpisa ni Potensyana sa matangkad na kaibigan na magsasalita sana, ngunit kapwa sila napatingin sa mataas na bakod sa kabilang ibayo na teritoryo nila Dante. Sapagkat rinig nila ang matinis na halinghing ng kabayong paparating. Walang hirap na tumalon mula sa kabilang ibayo ang kulay itim na kabayo. Paglapag sa lupa, nagwangis tao. Si Lino. Patay mali siyang iniwas ni Potensyana ang mata sa walang saplot na lalaki.
Isang natural na bagay iyon sa katulad ni Lalino. Noon, nung sampung taong gulang pa lamang siya na naligaw sa kabilang ibayo, wala iyong kaso sa kanya. Ngunit iba na kasi ngayon, tinutubuan na siya ng malisya sa katawan. Hindi naman niya maiwasang hindi iyon maramdaman, ngunit alam niyang pagtagal, masasanay rin siya. Sumusungaw na ang mutya. Anito na napatingin kay Potensyana. Hindi maiwasang mapalunok ng dalagita. Nanglamig siya bigla at bahagyang kumubog ang kanyang dibdib. Hindi lingid sa dalawang tikbalang ang mumunting kabog ng dibdib ng dalagita. Nagkatinginan ng dalawa. Walang pumipilit sa'yo, Potensyana. Ani Dante na kinalingon ng dalaga sa nagsalita. Eh hindi. Buo na ang loob ko. Halos pabulong na wika ng dalagita na maglalakad na sana patungo sa bakod ngunit natigilan nang lumitaw sa kanyang harapan ang isang itim na kabayo. Si Dilim. Ang nilalang na una niyang nakitang nanginginain ng guyabano noong unang salta nila sa Baryo Tigbalan. Hindi niya alam na magiging personal na alaga niya pala ito. Mula nang maligaw siya sa loob ng teritoryo ng mga tikbalang. Bahagyang niyukod ni Dilim ang katawan upang makasakay siya ng maayos. Agad sumabunot ang mga daliri niya sa malago nitong buhok sa batok. Iniangkla ang isang hita sa likod nito, pakawit upang maiangat ang sarili paakyat. Nang tuluyang makaupo, saglit pa siyang nilinga ni Dilim na tila sinisigurado kung handa na ba siya, na sinagot naman niya ng sunod-sunod na pagtango. Bumuelo lang saglit si Dilim. Umikot palakad sa kabuuan ng tahanan ni Potensyana. Unti-unting binibilisan ang pagtakbo. Tila ba sinasanay sandali ang dalagitang nakasakay sa kanyang likuran. May pagkanerbyosa kasi ang dalagita, ngunit nababawasan na iyon mula nang masanay sa pagsakay kay Dilim. Nang humalinghing ang kabayo, bahagyang niyuko ni Potensyana ang ulo at hinukutan ang katawan sapagkat senyales iyon na iigbaw si Dilim nang hindi biro ang taas. Napapikit na lang ang dalagita, sinubsob ang mukha sa batok ng kabayo. Naramdaman niyang umangat sila sa ere. Nanginginig pa siya ng bahagya na sinalubong ang hanging amihan. Nang lumapag sila sa lupa, mabilis na tumatakbo na si Dilim pasuong sa kasukalan. Sakalang dinilat ng dalagita ang mga talukap na mariing pinikit kanina. Iba't ibang samyo ng dahon ang sumalubong sa kanyang ilong. Huminga siya ng marahas at napatingala sa bilog at maliwanag na buwang tila sa kanila ay sumusunod.
Nang matagpuan siya ni Mikasha sa loob ng gubat, ipinakilala sa kanya ng babae ang mundong tahimik na nananahan sa kabilang ibayo, ang teritoryo ng mga tikbalang na pinamumunuan ni Mikasha. Hindi akalain ng dalagitang ang minsan niyang pagtungo nang hindi sinasadya sa kabilang ibayo ay masusundan pa, hanggang sa tila maging pangalawang tahanan na niya iyon. Mababait ang mga tikbalang o ang mga tikbalang na sakop ni Mikasha. Naiintindihan niyang bukod kila Mikasha, meron pang ibang tribo o ilang tikbalang sa ibang lugar. Ngunit sa bayan nila, ang tribo lang ni Mikasha ang naninirahan. May ilang bantog na kwentong tikbalang siyang narinig at naikukwento ni Dante minsan, na ang ilang tikbalang raw, hilig manligaw ng nakakatuwa ang tao sa loob ng gubat. May ilang kayang maglagay ng kalituhan sa isip ng tao, pinaglalaruan. At ang pinakapopular, ang mga lalaking tikbalang na kung hindi dumudukot ng babaeng natitipuhan, ay binubuntis naman. Isang bagay na bagamat hindi pinagmamalaki ng tribo nila Mikasha, hindi naman nila talaga kinakaila. Ngunit kung ginagawa ba iyon ng tribong nasasakupan ni Mikasha, hindi iyon tuwirang nilinaw sa dalagita. Pumasok si Dilim sa masukal na kawayanan, sakalang unti-unting bumagal. Paglagpas sa kawayanan, isang malaking espasyo ang kanilang tinungo, kung saan may bahaging natatamnan ng malalagong halaman ng limponara, isang uri ng halamang gustong-gusto ng mga tikbalang. Mula sa isang bahagi, lumabas si Lino, wangis tao, sakalang bumaba si Potensyana kay Dilim. Si Dante? Tanong ng dalagita na hinayaang alalayan ng matipunong lalaki. Nagpaiwan siya sa kabila upang magbantay, kasama ang dalawang batang tikbalang. Hinihintay ka na ni Mikasha sa Dama de Noche. Anito sa tumangong dalagita. Hindi ba sila maaano roon? Ani Potensyana sa umiling na tikbalang. Kailangan nilang proteksyonan ng baryo, Potensyana. Balik sagot naman ni Lino. Saglit luminga ang dalagita sa nanginginain na si Dilim. Tila hindi ito interesadong sumama sa kanya, kaya humakbang na siya patungo sa kinaroroonan ng Dama de Noche. Eskorte ni Lino. Nilinga ni Mikasha ang dalagitang paparating. Isang buntong hininga ang lihim at hindi maiwasang pakawalan ng babaeng tikbalang. Hindi pa man nais na niyang pasalamatan ng dalagita sa pagpayag na tanggapin ang mutya. Ngunit naiintindihan niya kung aatras ito at wala naman sila o siyang magagawa roon.
Sa kanya ikakasa ang pangalawang plano kapag umatras na ito. Isa sa mga inaasahan niya sapagkat likas naman talaga sa tao ang matakot, lalo sa mga nilalang na hindi nila kauri, lalo sa makikita mamaya ni Potensyana. Inilahad ni Mikasha ang kamay at niyaya ang dalagita sa kanyang tabi na agad naman itong ginawa. Hindi maiwasan ni Potensyana na tignan ang hindi mabilang na magkakatabing puno ng Dama de Noche, kung saan sa pinakagitna roon nanggagaling ang napakabangong samyo ng mga bulaklak na ilang araw na ring nalalanghap ng mga tao sa kanilang ibayo. Nang ilipat niya ang mata kay Mikasha, sa isang bahagi ng kasukalan naman ito nakatingin. Ang isang kamay nakahawak sa bolong ngayon pa lang niya nakita. Hindi siya sanay na ganito ang anyo ng babaeng namumuno sa tribo ng mga tikbalang, kaya alam niyang nag-uumpisa na ang lahat. Sumusugod na marahil patungo sa kanilang kinalalagyan ang mga nilalang na nagnanais maagaw sa kanya ang mutya. Muling kinonsulta ni Potensyana ang sarili. May takot siyang nararamdaman sa kaloob-looban niya, ngunit alam niya sa sariling buo na ang kanyang pasya. Mula sa ilang bahagi ng kasukalan, nakita niya sa unang pagkakataong nagsatikbalang ng sabay-sabay ang anim na lalaking hindi palalabas ng tribo, mga kanang kamay ni Mikasha. Saglit siyang binigyan ng bahagyang pagtango ng mga ito, marahil pampalakas loob. Abangan mo ang pagkinang na manggagaling sa mga bulaklak. Makakakita ka ng maliit na bilog na batong lalabas sa isang talulot. Hintayin mong kusang malaglag at ilahad mo ang iyong mga kamay. Pag nasa palad mo na, mabilis mong lunukin. Kung sakaling magbago ang iyong pasya sa natitirang mga segundo, ilaglag mo sa lupa. Huwag mong hahayaang maagaw sa iyong mga palad ang mutya. Mahabang paliwanag ni Mikasha. Ilang beses na itong sinabi at pinaliwanag nila Dante. Ang mutya raw kasi hindi kayang saluhin ng nilalang na hindi tao. Kailangan dumaan ito sa palad ng tao kung nanaisin ng mga nilalang ng dilim na ito ay makamtan. Iyon ang dahilan kung bakit nakabarikada na sa paligid ang mga tikbalang upang proteksyonan si Potensyana sa paparating na iba't ibang mga nilalang na makikiagaw. Saglit lang, nakita na ni Potensyanang may umilaw sa gitnang bahagi ng namumukadkad na mga bulaklak. Ang pag-ilaw ay unti-unting sumidhi. Naitakip na ni Potensyana ang mga palad sa mata, ngunit sumigaw si Mikasha at Lino na maging alerto siya. Ang samyo ng Dama de Noche ay lalong tumindi. Nag-iiba na rin ang ihip ng hangin, lalong lumalamig sa balat.
Nang makarinig ng mga singasing si Potensyana ay akmang lilingunin kung saan nanggagaling ang mga iyon, ngunit sumigaw si Mekasya. Sinabing huwag intindihin ang naririnig at makikita. Ano't anuman ang mangyari, ituon niya ang atensyon sa mutya. Ang mga singasing ay lalong tumindi. May humihiyaw na, may umiigik. Lalo nang tila matapos na sa pagpapakitang gilas ang pagkinang ng mutya. Napakuyom ang mga kamao ni Potensyana nang mula sa isang talulot, unti-unting umuusli ang bilugang bato na kulay puti. Lalong nag-ingay ang mga nilalang sa paligid. Tila ba nabatubalani saglit ang dalagita sa ganda ng mahinang kinang ng bato. Kung hindi pa sumigaw muli si Mekasya, ay hindi niya ilalahad ang mga palad upang ihanda sa pagsalo ng mutya. Pinagdikit niya ang mga palad na animo ba ay sasalok ng tubig gamit iyon. Tinapat sa tila yumukong puno upang abutin ang kanyang kamay na nakabukas. Napasinghap si Potensyana nang tuluyang malaglag ang mutya sa kanyang palad. Tila ba siya ng lambot nang maramdaman ang lamig niyon sa kanyang balat. Napaluhod siya sa lupa. Hindi maiwasang muling pagmasdan ng mutya. Lalong umigting ang ingay sa paligid dahilan upang mapalinga ang dalagita sa kinaroroonan nila Mekasya. Tila ba tumigil ang sandali para sa dalagita na may hawak na mutya, sapagkat nakita niyang duguan na ang kanyang mga kaibigan, ang lahat ng tikbalang. Hawak si Lino ng apat na aswang. Si Mekasya ay hinaharap ang dalawang matataas na lalaking may kahabaan ng mga tenga at may pakpak na tila ba sa tutubi. Ang anim na tikbalang ay nakikipagbuno sa hindi na niya mabilang na mga halimaw. Halo-halong emosyon na ang sumapi sa dalagita. Ito ang unang beses niyang makakita ng iba't ibang nilalang bukod sa tikbalang. Sa itaas, sinasabuyan ng dalawang batang tikbalang na lalaki ang ilang manananggal na nais tumungo sa kanyang kinaroroonan. Magiging buhay niya na ito. Tatanggapin ba niya? Tanong ng tinig sa isang sulok ng kanyang isip. Nakakakilabot. Ngunit naisip niya ang mga magulang. Si Dante na marahil sugatan na rin ngayon sa pagpoprotekta sa kanyang tahanan. Mabilis niyang dinala sa labi ang mga palad, ngumanga at sinubo ang mutya. Ngunit nang lulunukin pa lang niya ay isang aswang ang nakalagpas sa mga tikbalang. Tuloy-tuloy ito sa kinaroroonan ni Potensyana at mabilis siyang binigwasan sa tiyan.
Tumalsik ang dalagita, ngunit mabilis siyang sinalo ni Lino. Isang tikbalang ang humarap sa aswang na bumigwa sa dalagita. Naitakip naman ni Potensyana ang isang kamay sa bibig. Alertong hindi mailabas ang mutya. Alam niyang pag nalaglag ang mutya sa lupa, tuluyan itong maglalaho. At paano na sila? Halatang unti-unting nagagapi na sila Mekasya. Nilapag siya ni Lino sa lupa, pinakatitigan ng kanyang mga mata. Hindi maisatinig ang nais sabihin, ngunit alam ni Potensyana kung ano iyon. Kaya pikit mata niyang tuluyang nilunok ang mutya. Tila saglit tumigil ang sandali. Naramdaman ni Potensyanang may malamig na lumukob sa kanyang sikmura. Tila gumaan ang kanyang katawan bago sa kaibuturan ng kanyang sikmura may gumapang naman na init. Nanulay sa lahat ng parte ng kanyang katawan. Dumaan sa bawat himaymay. Mula sa mga paang walang sape ni Potensyana, nagmula roon ang kung anong puwersang nanulay sa lupa na agad naramdaman ng mga tikbalang at ni Mekasya. Ang proteksyon sa teritoryo. Muling gumana matapos ang dalawampung taon. Ibig sabihin, nasa katawan na ni Potensyana ang mutya. Tila may panibagong lakas na lumukob sa mga tikbalang, sanhi upang matalo ang mga nilalang na dumarayo. Mabilis lang, nagapi ang mga kaaway. Ang ilang paparating na dayong nais rin sanang agawin ng mutya ay tuluyang umatras. Hindi na sila magtatangkang pumasok sa teritoryo ng mga tikbalang sapagkat nagkaroon ng marka ng pagmamay-ari ang lupain. Isa sa mga kakayahan ng mutya. Tuwing nanaisin ng sinumang dayong kalaban na tumungtong sa lupain na sakop, ay tila ba sila nakayapak na maglalakad sa nagbabagang mga uling na mabilis aakyat sa buo nilang katawan, sanhi upang tuluyan silang lumayo sa baryo Tigbalan. Ngunit hindi sila tuluyang nasisiraan ng loob sapagkat may pagkakataon pang maagaw ang mutya. Kailangan lang nilang makuha ito sa katawan ng dalagita.